Magandang araw, mga idol. Magandang umaga ng Biyernes. Waiting na naman tayo. Waiting, waiting. Kung saan ang gawa. Kung saan na naman ako ang gagawa. Wala pang aking boss. Hindi ko alam kung saan kami gagawa. Ito ang aming bahay, shop. Ganito ang shop. Ganito kagulo ang shop namin. Guys. Daikin. Mga buo yan. Mga buo yan. Daikin, buo yan. 1 HP. LG na 1 HP, buo. Itong LG, wala pang pyesa. Condenser at saka ano, PCB board. Mitsubishi, buo rin yan. Electric fan, ceiling fan. Ito yung ginagamit namin pag sa project. Malakas na electric fan, stay in. Ang condenser na pinalitan namin. Ito ang butas ng condenser. Hindi ko pa nare-repair. Ito may mga pang bracket ng indoor at outdoor. Ayun ang aking service. Yan ang aking service. Service. Ayan pa ang service namin. Pag pupunta sa mga repairing, may Samsung, sira ang board. Itong LG. Ito yung LG na nasunog. Four parts na lang. Ito naman yung 2-in-1. Ito naman ang 2-in-1 na LG. Kalat, dami namin kalat. <coughs> Excuse me. Hindi ko pa napapagawa yung aking vacuum. Nasunog ang aking vacuum. Mga remote, PCB board, compressor na sira.
Sira ang ating compressor sa sasakyan. Salamat po at magandang umaga muli sa ating mga tagapanood. Like and share lang po. Salamat.